Kamusta mga kaibigan, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan ang ating recap, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Simulan na natin. Sa panimula ng pelikula makikita ang isang masarap na dalaga na si Sujin. Siya ay nasa estasyon ng tren at hinihintay ang kanyang jowa upang sumama dito para makipagtanan. Subalit sa sobrang tagal niya naghintay hindi dumating ang kanyang jowa kaya umiiyak itong umalis sa lugar at umuwi na lang sa kanyang pamilya. Bago umuwi ay dumaan siya sa Alfamart upang bumili ng inumin pang pawala ng bad trip. Nang palabas na siya sa store at medyo malayo na, napansin niyang hindi niya dala ang kanyang binili. Kaya nagmamadali siyang bumalik sa tindahan at nasalubong ang isang lalaki na si Cholsu. Matapos niyang makita na wala sa counter ang kanyang binili, inakala niya na kinuha nito ang kanyang inumin. Kaya pagbukas ni Cholsu sa kanyang inumin, kinuha ito ni Sujin at ininom mismo sa harap ng lalaki. Wala nang nagawa si Cholsu kung hindi tignan si Sujin habang paalis ito at napangiti na lang sa nangyari. Nang makasakay na sa bus si Sujin ay hindi niya makita ang kanyang wallet kaya bumalik na naman ito sa tindahan. Pagdating sa tindahan nagulat siya matapos ibigay ng tindero ang kanyang binili pati ang kanyang wallet. Nang makauwi sa kanilang bahay muli na naman itong umiyak dahil sa nangyari sa kanya. Kinaumagahan habang kumakain hindi na lang siya pinansin ng kanyang ama dahil sa pagtangka nitong pakikipagtanan sa kanyang jowa. Pagpasok sa kanyang trabaho pinagtinginan siya ng kanyang mga katrabaho at pinag-uusapan dahil muntik na siyang sumama sa lalaking may asawa na. Sa mga sumunod na araw habang pauwi kasama ang kanyang ama, tinanong niya ito kung masama ang loob nito sa kanya dahil sa pagtangka nitong pakikipagtanan. Ngumiti na lang ang kanyang ama at sinabi sa dalaga na dadaan lang muna sila sandali sa building na pinapatrabaho nito. Samantala si Cholsu ay isang foreman sa construction site na yun at nakita ito ng ama ni Sujin na nakikipagtalo sa isa niyang tauhan dahil pinipilit nila ito na pagtrabahoin ang kanyang mga tauhan kahit hindi ligtas ang kanilang gagawin. Dahil doon ay lumabas si Cholsu para manigarilyo habang naglalakad nakita naman siya ni Sujin. Biglang naalala ng dalaga ang lalaking inagawan niya ng inumin sa Alfamart. Kinagabihan nagkaroon ng problema si Sujin sa kanyang trabaho at kinailangan nito ng manggagawa upang ayusin ang nasira sa kanilang opisina. Agad niyang tinawagan ang kanyang ama at sinabi niya dito na kailangan niya ng karpentero. Pinapunta ng kanyang ama si Cholsu at nagulat si Sujin nang masalubong niya si Foreman sa elevator kaya agad itong nagtago. Habang nagtatrabaho ang binata palihim naman itong tinitignan ni Sujin. Nang kumuha ng maiinom si Sujin bigla naman dumating si Cholsu at kinuha nito ang inumin ng dalaga at siya ang uminom. Wala nang nagawa si Sujin kung hindi pagmasdan ito habang iniinom ang kanyang inumin at pagkatapos ay ibinigay sa kanya ang lalagyan nito. Sa labas habang nag-aabang ng masasakyan pauwi, isang nakamotor ang dumaan sa kanya at hinabrat nito ang bag ni Sujin. Sakto naman nakita ni Cholsu ang lalaki sa kanyang side mirror kaya agad niyang binuksan ang pinto ng kanyang sasakyan at bumangga dito ang lalaki. Tinulungan ni Foreman si Sujin na pulutin ang nagkalat na gamit ng kanyang bag habang ang lalaki naman ay tumakbo palayo.
Hinatid ni Cholso si Sujin sa kanyang lumang sasakyan at natuwa ang dalaga dahil ngayon lang niya naranasan ang sumakay sa ganang klase ng sasakyan. Humingi din siya ng tawad sa kanyang nagawa at sinabi niya kay Cholso na makakalimutin siya. Isang gabi habang tumatagay si Foreman kasama ang kanyang mga tropa, biglang dumating si Sujin kasama ang kanyang mga kaibigan at nagpapansin ito kay Cholso. Agad naman silang niyaya ng mga tropa ni Foreman upang makipag-inuman sa kanila. Habang nagkukwentuhan ng dalawa, biglang hinalikan ni Cholso si Sujin. Mabilis talaga si Foreman sa mga malalapad na tilapia. Sa mga sumunod na araw naging mas madalas na ang kanilang pagsasama at makikita ang kasiyahan sa kanilang mga mukha. Nagpupunta na din si Sujin sa bahay ni Cholso upang magpalipas ng oras. Isang araw pinuntahan ni Sujin ang bahay na titirahan sana nila ng lalaking minahal niya noon. Subalit nalungkot lang ito at nagpasya na itago na lang ang susi ng bahay. Habang magkasama ang dalawa, nabanggit ni Sujin kay Cholso ang kanyang nakaraan at napaiyak ito. Subalit walang pakialam si Foreman sa kanyang nakaraan at pinatawa niya ang dalaga. Ginawa ni Sujin si Cholso ng damit para maisuot niya habang kumukuha ito ng architecture exam. Nang matapos ang exam, nakita ni Cholso ang kanyang jowa na naghihintay sa labas at sabay silang umuwi. Kinabukasan nalaman ng kanyang ama na may jowa na umano ito at sinabi sa kanya na gusto niya itong makilala. Agad naman sinabi ng dalaga ang tungkol dito kay Foreman, subalit tumanggi ito sa gusto ni Sujin. Kahit anong pakiusap gawin ni Sujin ay ayaw talaga pumayag ni Cholso dahil sa agwat ng estado nila ng pamumuhay. Noong gabing yon habang kumakain sila sa karinderya, biglang dumating ang pamilya ni Sujin. Nagulat ang ama ni Sujin nang makita niya si Cholso dahil ang bumabembang pala sa kanyang anak na dalaga ay ang kanya palang foreman. Sinubukan umalis ni Cholso subalit pinigilan siya ni Sujin. Habang tahimik silang nakaupo, tumayo si Sujin para magtungo sa banyo. Nang makaalis ang dalaga, ininsulto ng ama ni Sujin si Foreman at sinabi niya dito na hindi siya nito gusto para sa kanyang anak na dalaga. Nang paalis na si Cholso, sinabi sa kanya ng ama ni Sujin na tanggal na ito sa kanyang trabaho. Nang matapos maghilamos, tila nawala sa sarili si Sujin at siya ay naglakad sa labas habang umuulan. Habang nagpapaalam si Cholso para umalis, narinig nila na sumisigaw ang kapatid ni Sujin. Nang makita si Sujin ay wala itong malay kaya agad itong binuhat ni Cholso upang dalhin sa ospital. Sinabi ng doktor sa kanila na hinimatay ang dalaga dahil sa sobrang stress pero magiging maayos din umano ito pag nakapagpahinga na. Paggising ni Sujin ay agad niyang niyakap si Foreman at nakita ito ng kanyang ama kaya wala na itong nagawa. Dahil gusto ng kanyang ama na maging masaya ang kanyang anak ay hinayaan na lang itong magpakasal kay Foreman. Sa kanilang bahay makikita ang larawan ng kanilang kasal habang katabi ang licensed architect ni Foreman.
Isang araw tumatakbong nagtungo si Cholsu sa kanilang kusina na umuusok. Nakalimutan ni Sujin na patayin ang kanilang kalan kaya labis itong humihingi ng paumanhin sa asawa. Napangiti na lang si Cholsu habang pinagmamasdan ang katawan ng kanyang asawa. Maya-maya ay binuhat niya ito at dinala sa kanilang kwarto upang makatikim ng sariwang tilapia. Samantala habang nasa trabaho pinakilala ng ama ni Sujin ang isang developer kay forman para sa isang project. Nagpunta ang dalawa sa isang bakanteng burol at sinabi ng developer sa kanya na dito ito nagpaplanong magtayo ng mga bahay. Agad sinimulan ni Cholsu ang pagdesenyo sa mga bahay at pinakita ito sa developer at sa mga kasamahan nito. Humanga ang developer sa sipag ni Cholsu at agad niyang tinawagan ang kanyang asawa upang ipaalam na nakuha niya ang kontrata. Hindi nagtagal ay inumpisahan na nila ang project. Kahit na sila ay abala sa kani-kanilang mga trabaho ay may oras pa rin sila sa isa't isa. Sa sumunod na araw na ikwento ni Sujin sa kanyang mga kasama na napapadalas ang pagkalimot niya sa daan patungo sa kanyang pupuntahan. Nang gabing iyon pag-uwi ni Sujin ay tila nangamba ito dahil hindi siya sigurado sa kanyang bahay na papasukan. Pagpasok niya sa kanilang bahay ay tila nagtataka ito dahil kakaiba na ang ayos ng kanilang kusina. Nakahinga siya ng maluwag nang makita niya ang kanyang asawa na pawisin dahil inayos niya pala ito bilang sorpresa sa kanya. At dito ay uminit ang eksena at muli niyang tinikman ang malapad na tilapia ng kanyang asawa. Kinabukasan nagtungo siya sa doktor upang magpatingin at tinanong siya nito kung nagkaroon ba siya ng matinding stress dati. Sinabi ni Sujin na nagkaroon siya ng dating relasyon sa isang lalaki na may asawa. At dito ay nakaranas siya ng matinding kalungkutan matapos hindi dumating ang lalaki sa estasyon ng tren. Noong araw na yon ay lumipat si Cholsu sa kanyang sariling opisina at dumating ang kanyang ina para humingi ng pera at ipangbayad sa kanyang utang. Nang hindi siya binigyan ng pera ni Cholsu ay nagalit ito at sinabi sa kanya na huwag siyang mabibigla pag nabalitaan niyang patay na ito. Isang araw isinama ni Cholsu si Sujin sa site na kanilang ginagawa upang bigyan ito ng idea sa gagawin nilang bahay. Pagkatapos ay nagtungo sila sa matandang nagturo kay Cholsu upang magkarpentero at ipinakilala niya dito si Sujin. Tinanong ng matanda kay Sujin kung nakilala na nito ang ina ni Cholsu. Sinabi ni Sujin na hindi pa niya ito nakikita dahil doon ay sinabi ng matanda na hanggang ngayon ay masama pa rin ang loob ni Cholsu sa kanyang ina. Kinagabihan habang natutulog si Cholsu, binuksan ni Sujin ang drawer ng kanyang asawa at dito ay nakita niya ang larawan ng ina nito. Kinabukasan agad tinanong ni Sujin ang kanyang asawa tungkol sa kanyang ina, subalit galit itong sumagot at sinabi niyang wala na siyang ina. Ang dalawa ay nagtalo dahil naalala ni Cholsu ang panahon na iniwan siya ng kanyang ina. Wala nang nagawa si Sujin kung hindi umiyak at sinabi niya sa kanyang asawa kung gaano kahalaga ang pagpapatawad.
Dahil sa sinabi ni Sujin, pinuntahan ni Cholso ang kanyang ina na kasalukuyan nakakulong dahil sa mga utang nito at binayaran niya lahat ang utang ng kanyang ina. Matapos mabayaran lahat ng utang ng kanyang ina, sinabi ni Cholso kay Sujin na wala na siyang pera at hindi na matutuloy ang pinapagawa niyang bahay. Kahit na ganon, sinubukan ni Sujin na pasayahin ang kanyang asawa. Sa sumunod na araw muling bumalik si Sujin sa ospital upang magpasuri, subalit madalas niyang nakakalimutan ang mga simpleng katanungan ng doktor sa kanya. Isang araw muling bumalik si Youngmin sa kanilang trabaho, ang lalaking hindi sumipot sa estasyon ng tren at nakita ito ni Sujin. Sinubukan sabihin ni Youngmin ang dahilan kung bakit hindi ito nakapunta sa estasyon ng tren, subalit biglang umalis si Sujin. Nang makauwi sa bahay, napansin ni Cholso na palaging may nakakalimutan na bagay ang kanyang asawa. Kinabukasan nang muling bumalik si Sujin sa ospital, sinabi sa kanya ng doktor na meron siyang sakit na Alzheimer's disease. Hindi makapaniwala si Sujin sa sinabi ng doktor sa kanya dahil bata pa umano ito, subalit sinabi ng doktor sa kanya na posible itong mangyari. Sinabi din niya kay Sujin na huwag na magtrabaho dahil hindi magtatagal ay lagi niyang makakalimutan ang kanyang mga gagawin. Habang nasa bahay, hindi masabi ni Sujin sa kanyang asawa ang kanyang kalagayan at sinabi niya na lang dito na hindi na siya magtatrabaho. Kinaumagahan, pinaghanda ni Sujin ang kanyang asawa ng baon at tinulungan niya ito upang magbihis. Habang nagpapahinga, tumawag si Yongmin at tinanong niya ito kung bakit siya nag-resign, kaya sinabi ni Sujin na pupunta siya sa kanilang opisina. Sa lunch break, natuwa ang mga kasamahan ni Cholso nang makita nilang meron itong dalang bahon, subalit nagulat sila nang makita na parehong kanin ang laman nito. Habang naglalakad papunta sa opisina, biglang sinumpong si Sujin ng kanyang sakit at hindi na niya matandaan kung saan siya pupunta. Agad niyang hinanap ang kanyang cellphone ngunit hindi niya maalala kung paano ito gamitin. Pinuntahan ni Cholso ang doktor at pinakita sa kanya ang resulta ng pagsusuri sa kanyang asawa at nagalit siya dahil hindi niya matanggap ang kanyang nalaman. Sinabi ng doktor kay Cholso na tanggapin na lamang dahil ganito rin ang naging sakit ng kanyang pumanaw na asawa. Agad tinawagan ni Cholso ang kanyang asawa subalit lalaki ang sumagot nito at sinabi sa kanya na napulot niya lang ang cellphone sa daan. Dahil doon ay agad niyang hinanap si Sujin sa daan papunta sa dati nitong trabaho. Samantala si Sujin ay nakita ng isang pulis at sinamahan niya ito hanggang sa masalubong nila si Yongmin sa daan. Nakilala naman ni Sujin si Yongmin kung sino ito kaya agad niyang hinawakan ang kamay nito. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang bumalik ang pag-iisip ni Sujin kaya nagmamadali itong umalis at sumakay ng taxi. Nang gabing iyon nakita ni Cholso ang kanyang asawa na naglalaro ng baseball sa kanilang paboritong tambayan. Alam ni Sujin na nalaman na ng kanyang asawa ang kanyang kalagayan kaya naiiyak niyang sinabi kay Cholso na maghiwalay na lang sila. Hindi sumang-ayon si Cholso sa nais ni Sujin kaya niyakap niya ito at pinangako sa kanyang asawa na ipapaalala niya lahat sa kanya ang mga bagay na makakalimutan niya. Sa kanilang bahay nagsulat si Cholso ng note sa lahat ng gamit nila sa bahay upang makita ni Sujin sa oras na muling umatake ang kanyang sakit. Nilagyan niya rin ito ng ID upang matulungan siya ng ibang tao pag nakalimutan niya ang pabalik sa kanilang bahay.
Habang nagluluto muling sinumpong si Sujin ng kanyang sakit kaya nung pagdating ni Yongmin sa kanilang bahay upang ibigay sa kanya ang mga naiwan nitong gamit, inakala niyang ito ang kanyang asawa kaya pinapasok niya ito sa kanilang bahay. Pagdating ni Cholsu inabutan niyang nilalandi ni Yongmin ang kanyang asawa habang si Sujin naman ay nagtago sa likod nito dahil hindi niya nakikilala si Cholsu. Sa sobrang galit ni Cholsu ay sinapak niya si Yongmin at kinaladkad niya ito palabas ng bahay. Habang si Sujin naman ay nag-alucinate at nakikita niyang si Cholsu ang binubugbog. Nakaramdam ng pagkahilo si Sujin dahil sa kaguluhan na kanyang nakikita maya-maya ay bumagsak ito at nawalan ng malay. Sakto naman na dumating ang kanilang mga magulang. Habang nagpapahinga si Sujin sinabi ng kanyang ama kay Cholsu na gusto niyang kunin ang kanyang anak upang maalagahan niya ito. Subalit tumanggi si Cholsu sa nais ng kanyang biyenan at sinabi niya dito na gusto niyang makasama ang kanyang asawa kahit anong mangyari. Paggising ni Sujin naawa silang lahat dito nang makita nilang naihi na ito nang hindi niya napapansin. Agad naman pinasok ni Cholsu ang asawa sa kwarto at nilock niya ang pinto pagkatapos ay niyakap niya ito. Habang ang ina ni Sujin ay umiiyak dahil naaawa ito sa kalagayan ng kanyang anak. Bago umuwi ang ina ni Cholsu ay binati niya muna ito dahil kaarawan ng kanyang ina pagkatapos ay malungkot na pumasok ng bahay. Nang makapasok na si Cholsu sa kanilang bahay ay napaagulgol na lang ito ng iyak. Kinabukasan ng papasok na sa trabaho ay tinawag ni Sujin si Cholsu sa pangalan Yongmin at sinabi niya na mahal na mahal niya ito. Ngumiti na lang si Cholsu sa kanyang asawa at nagmamadaling lumabas at napaiyak na lang ito. Nagtungo si Cholsu sa doktor at sinabi niya dito na hindi na siya nakikilala ni Sujin. Sinabi ng doktor kay Cholsu na umpisa pa lang yan ng kanyang mga nararamdaman dahil pag tumagal ay mas masakit pa ang kanyang mararanasan. Nang nasa trabaho tinanong ni Cholsu ang kanyang mga tauhan kung ayos pa itong katrabaho kahit madalas itong nagagalit. Sa paglipas ng mga araw lagi tinitignan ni Sujin ang mga note na ginawa ni Cholsu pati ang kanilang mga larawan subalit wala itong matandaan. Nang makita niya ang mga gamit ni Cholsu ay biglang bumalik ang kanyang alaala. Naalala niya ang unang araw ng kanilang pagkikita kaya napaiyak ito dahil naalala niya kung sino talaga ang kanyang asawa at nalungkot dahil ibang pangalan ang lagi niyang sinasabi. Pag-uwi ni Cholsu sa kanilang bahay nakita niyang wala ang kanyang asawa at isang sulat lamang ang kanyang nakita. Humingi ng tawad si Sujin sa kanya at nagpasya na umalis na lamang upang hindi na niya lalo pang masaktan si Cholsu. Napaagulgol na lang ng iyak si Cholsu habang binabasa ang sulat ni Sujin. Ibinigay ng ama ni Sujin ang isang divorce paper kay Cholsu subalit pinunit niya lang ito. Habang naglalaro ng baseball sa kanilang paboritong tambayan naalala ni Cholsu ang nakaraan at pakiramdam niya ay palagi niyang kasama si Sujin.
Isang araw nakatanggap siya ng sulat na galing kay Sujin. Nakalagay sa sulat ay naalala niya ang lahat sa araw na iyon kaya pinadala niya ito ng sulat. Dahil sa sulat nalaman ni Cholso kung nasaan ito kaya agad siyang nagtungo sa lugar. Pagdating sa lugar nakita niya ang larawan nilang dalawa na magkasama. Nang makita niya si Sujin ay ginuguhit nito ang kanyang mukha, subalit nakita niyang unti-unti na siya nitong nakakalimutan. Habang pinagmamasdan ni Cholso ang kanyang asawa na kumakain ay napaiyak ito at nakita siya ni Sujin kaya itinago niya ito. Isinama nila si Sujin sa Alpha Mart kung saan sila unang nagkita ni Cholso. Nang nasa loob na si Sujin ay nagpanggap ang mga taong malapit sa kanya bilang empleyado at customer sa pag-asang maaalala niya ang mga ito. Nakangiting naiiyak si Sujin dahil naalala niya ang mga ito pati si Cholso. Sa huling eksena ng pelikula magkasama silang nakasakay sa sasakyan ni Cholso at sinabi niya kay Sujin na mahal na mahal niya ito. Kung nagustuhan mo ang ating video, paki-like and subscribe naman sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat, hanggang sa muli.